Isipin mo to, nasa bahay ka, tapos biglang sumabog yung main electrical breaker. Baka may narinig kang malakas na pagsabog, nakakita ka ng usok, o may maliit na apoy. Nakakatakot, di ba?
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KaBozskie JaBoy T V Official. Tips and Ideas.
First, ano ang ibig sabihin kapag sumabog ang main breaker? Hindi lang ito ordinaryong brownout. Maaring overload, o baka short circuit, oras na sumuko ang breaker mismo. Kadalasan, mawawala ng kuryente ang buong bahay. Ngayon, pag-usapan natin ang mga panganib. Number one, apoy. Kapag may spark, mabilis itong kumalat. Number two, panganib ng electric shock. Huwag hawakan ang mainit o umuusok na electrical panel. Maaring masira ang appliances o wiring. Kaya paano ka kikilos ng hindi nagpapanik? Pag-usapan natin one by one. Unang hakbang, huwag hawakan ang breaker o panel kung mainit, umuusok, o may amoy sunog. Ilayo ang sarili at ang pamilya mula sa insidente. Kung may amoy sunog o usok, lumabas agad. Tawagan ang bombero kung kumakalat ang apoy. Pangalawang hakbang, kung maliit na apoy lang, gamitin ang Class C fire extinguisher. Gamitin lang ang pang-electrical na fire extinguisher, huwag gagamit ng tubig. Ang tubig, delikado sa electrical fire. Pangatlong hakbang, kung may main switch bago ang panel at ligtas kang lumapit, patayin ang power doon. Pero huwag lumapit kung delikado ang lugar. Kung kumalat ang apoy, lumabas at tumawag sa bombero. Pang-apat, tumawag agad sa lisensyadong electrician o sa electric company. Hayaan ang mga propesyonal ang mag-inspect at magayos. Alamin kung may nakatagong pinsala. Gagamit ng tester at i-checklist para matiyak ang kaligtasan. Huwag mag-assume na ayos na agad. Hayaan ang pro ang magdesisyon kung maaari nang gumamit ng kuryente. Recap. Huwag hawakan. two. Class C fire extinguisher lang. three. Patayin ang main kung ligtas. four. Tumawag ng professional electrician. Pananatiling kalmado at mabilis na aksyon ang pinakamahalaga. And tandaan, huwag hawakan ang mainit na panel o subukang i-reset ang breaker. Huwag pilitin buksan ulit ang breaker. Huwag subukang i-reset o ibalik ito mag-isa. Huwag gumamit ng kuryente hanggang mag-check ang professional electrician. Pag may professional na, susuriin nila at papalitan ang sira kung kailangan. Malalaman din nila kung kailangan palitan ang wiring o appliances. Sundin ang payo ng electrician para maiwasan muling problema.
Delikado ang kuryente, pero pag nanatiling kalmado at sumunod, ligtas kayo. Kung nakatulong ito, i-like at mag-subscribe para sa iba pang practical na tips. This is KaBozskie Jaboy, Real Talk, Real Stories. Laging tandaan ang listahan ng emergency, pakitakda ang lokal na numero ng bumbero at utility, tawagan agad kapag may panganib. Thank you for watching. Safety first, mga KaBozskie.